So yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Bert two T V sa Hungary. Ito nga ulit si Alan Aguilar, ayun po. <laughs> Bert Dunila, kamusta kayo? So yun nga mga idol, bali ang unang snow sa Hungary, yan oh, with Alan Aguilar. Harvey, Harvey, Harvey Batika, kamusta? Harvey, kamusta yan sa Poland? Nag-snow ba yan? So yun nga, andito kami ngayon <laughs> sa Hungary. Ayan, bali unang patak ng snow dito ngayon. Ayan mga idol, ayan. Yahoo! So, sa mga bagong dating lang yung nakaraan, yung mga dumating nung August o September, ah, tawag ito, August yata. O, okay. Basta yun na yun. Tuwang-tuwa sila gawa ng naranasan nilang makakita ng snow. Sabi ko sa kanila, sa una lang yan. <laughs> Pero pag tagal-tagal, ah, pangkaraniwang araw na lang yung ganyan-ganyang mga tanawin. So yun nga, pero nakakatuwa pa rin mga idol ah. Kahit ako, naka tagal-tagal na rin tayo dito sa bansang Hungary. Nakatatlong snow na tayo dito season. Para sa akin natutuwa pa rin ako. Gawa lang ng na panghapon tayo at nag, yung nag-snow kaninang madaling araw ay natutulog na tayo noon. Panigurado kung nag-snow yun tapos gising ako noon, maliga, ah, lalabas ako at gagawa ko ng sarili kong snowman. Yun po, yun naman ang gawain ko palagi. So yun nga mga idol, yung mga idol natin sa Pilipinas na paparating na dito sa Hungary yan mga idol. Oo, oh, oh, yan oo. White Christmas na tayo dito, paparating. Bali, November na rin mga idol. Oh. So, yung mga idol natin sa Pilipinas, relax lang kayo dyan. Ayun, ayun, papatak-patak na naman, no. Ayan. Tamang snow-snow na mga idol. Di, di gaanong malamig. Pero pag natunaw na yung mga idol, for sure, for sure, malamig na yan. Niwala kayo. Ayan. Yung mga idol natin, andun sila. Yan, tamang papatak-patak na rin yung mga snow-snow. So, continuous to. Bali, ang chance ng pag-ulan ng snow ngayon ng tuloy-tuloy is forty percent. So, yun nga. Bali, papasok na rin kami mga idol. So, mamaya na lang guys. Pag nasa Master Good Compound na kami, mamaya na lang ulit.
Hello, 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 hello.
Hello kay Jai. Ayun, si Jai. At si paring Mark yamin. At mga tropa. Ay, Aljun! Ay, bye! Kumusta? So, yun nga.
Tinutok mo na.
Ha, Carlo Perales, oh. Hello. Ha? Ano ba yan?
Nagbablog ka.
<laughs>
Hindi mo kinakamusta.
Az a, az a fej. Van.
So ayun nga mga idol, bali naputol lang kanina. Dito na kami sa compound ni Master Good. So ayan, sa paligid yan, mga lokal. Yan sila. Yan. Tamang pumapatak-patak ng ambon ng snow dito ngayon. Yan. Mga tropa, Carlo, Perales, yan. Yung mga setup na mga lokal dito. Yan. Yan sila. Yan, ayan, yan. Taiwanese yan, Taiwanese. <laughs> Ay, Pilipino pala. Ay, kala ko Taiwanese. Ito naman, Thailander. Ayan, Thai, Thai.
Arigato.
Arigato gozaimasu. <laughs> Ay. Yan mga idol, papasok na kami. Buti na lang. At papatak ng snow. So, welcome to Master Good Compound. Yan. Mamaya na lang mga idol sa loob at interview natin yung mga unang Pilipino na nakaranas ng snow ulit. Jed, kamusta? Kamusta ang unang snow mo sa Hungary? Ano masasabi mo?
Tumigas daw yung itlog niya, mga guys, kasi first time niya nakatry ng snow dito.
<laughs> Kaya, Boss Jed, sagot baga.
Istorya, boss.
Storya, lagi.
Istorya ba?
Ha?
Istorya.
Storya lagi, bis.
Boss.
Di, di Bisayaw na lang nako.
Baka lumabas ka madaling araw. Oh, sige, oh, sige. sige. <laughs> Bali na yan si Boss Jed natin mga idol. Ayan.
Ah,
Ano ba, malamig ba? Mga ginawa mong ice drop yung snow.
sobra. Kinakain ko, pre.
Ay! Sarap ba? Ice tubig.
Sinubukan ko. Ha?
Ice tubig ba?
Parang oo.
Mga sarap ba? Sarap yung ice tubig. Ganun, ganun. Tinik Tinikman ko rin yung dati.
Na sinubukan ko kasi sinubukan ko, sabi ng kan ko, baby.
Tinikman ko rin. Mm. Mm.
Ah, anak ko, tikman pa.
Papa, papa, tikman mo. Mm.
Ah, tinikman ko kanina.
Mm. Sarap.
Okay naman.
Okay naman, okay naman. Sar ano ba?
Kulang, kulang lang ka kan, asukal at saka kan para mag kan ba?
<laughs> Scramble ba?
Scramble, scramble ba? Okay yun.
Ayun, mga kalokohan ni Boss Jed po natin mga idol. Scramble daw yung ice snow natin.
Masarap dito ang snow.
<laughs> Masarap daw, sarap. Ah,
Asukal na lang at saka kan.
pampakulay, pampalasa.
No, para mag-scramble ba?
Yan, yan po. Yan po, galing po sa, sa salita ni Boss Jed. Sarap daw snow natin. <laughs> Ano mo sa Hungary?
Lamig.
Malamig. Ikaw na, Kainlog. Kainlog T V sa Hungary. Kamusta ang snow?
Pagsalita, nilalamig ko.
Ano, malamig. Ikaw.
Okay na okay naman, sakto lang. Parang Coke, sakto lang.
Ah, ikaw, anong kumusta ang snow?
Normal lang, parang ano lang, nasa Pilipinas ka lang yung lamig.
Ikaw naman. <laughs> Ba, Kainlog, tinikman mo ba ang snow? Tinikman mo ba?
Alam mo ginawa ko kanina, nanguha ko ng isang ganun, binato ko ng dalawang beses.
Oh. Ah.
Hindi naramdaman. Di niya naramdaman, manhid na, nilalamig eh.
One hit ka. Patay tayo, nanginginig ka hanggang ngayon, no? Kawawa naman tong taong to.
Ano ba yan? Iba atang inig yan eh. Iba yung ginagawa mo eh. Si Toto, relax lang oh. Yun nga, yung experience nila, yung mga huling dumating dito na nakaranas sa snow, mga idol. Sa una lang sila masaya, sa huli, wala na yan. <laughs> Mga idol, dito na tayo sa work, Master Good. Bali, usapin natin ito si Kim. Kuya Kim! Kumusta ang unang snow mo sa Hungary?
Ganun pa rin. Malamig.
<laughs> Tinikman mo bang snow?
Hindi pa. Mag-i-scoop sana ako eh.
Pwede naman, lagyan mo ng pampakulay, tapos ano, konting asukal.
Oo.
Scramble na baga.
Oh, scramble ka.
<laughs>
Maganda pag scramble.
Ayan, si Kuya Kim namin. Ayan.
Hello.
Dati payatot yan ngayon, tumaba na yun. Oh.
No?
Tumaba na. Ay, grabe ba?
Grabe ba?
Carlo Perales.
Dating mataba, ngayon pumayat.
Hindi, masipag yan. <laughs> Yan nga mga idol, yan nga. <laughs> Yung mga reaction ng mga tropa natin. Sila. So, bali dito, tamang tsaka muna tayo. Naghintay lang tayo ng oras para pumasok. Bali five minutes na papasok tayo sa loob. Tamang quick video lang tayo mga idol. So, yun nga, yung mga reaction ng mga ating mga tropa sa unang naranasan nilang snow dito sa Hungary. Sa una lang sila masaya. Pag tagal-tagal, normal na araw na lang yan. So, yun nga mga idol. Hanggang sa uli, don't skip, uh, don't skip ads, like, subscribe, share. Lang mga idol. Mga idol, oh. Papatak-patak na sa labas. Yun lang.